Para na rin akong kumain sa labas sa sarap nito, pero syempre mas nakatipid tayo dahil sa bahay lang natin to ginawa.
Sawsaw natin dito.
Sobrang crispy nga rin ito at sinamahan pa natin na napakasarap natin na sausawan. Kaya naman i-share ko din sa inyo kung paano ko nga ba ginawa lahat ng to. Magsimula nga muna tayo sa pag-slice itong ating patatas. Hindi ko na to binalatan, hinugasan ko lang yan ng maigi. Ini-slice ko lang to ng ganyan kaliliit. Pagkatapos hugasan lang natin at ilagay naman natin sa kaldero. Mag-add tayo ng water at kaunting asin. Papakuluin lang natin to siguro mga 3 minutes. Habang hinihintay natin yung ating patatas, ready na natin yung ating cream dory. Ayan, slice lang natin to. Pwede mo naman tong mas liitan pa. Nilagay ko ito sa plato na merong tissue sa ilalim at sa taas para ma-absorb yung water na natira. Sa isang bowl, gawa naman tayo dry ingredients: 1 cup all-purpose flour, 1/4 cup cornstarch, season natin ng black pepper, paprika, garlic powder at asin. Haluin lang ng maigi at para naman sa ating wet ingredients, kakailanganin natin dito ng 1 cup all-purpose flour, season natin ng garlic powder, paminta, 1/2 cup cornstarch at isang kutsara naman na baking powder. Haluin muna natin to at maglalagay rin tayo ng isang bote nitong beer. Malamig nga pala yung beer na nilagay ko dito, pero kung walang malamig ay pwede ka mag-add ng ice dito. Balikan naman natin yung patatas na pinapalambot natin. Ayan, malambot na to, kaya naman salain na natin to. Palamigin lang natin yung patatas. Dito naman sa ating pan, maglagay na tayo ng maraming mantika dahil magsisimula na tayo mag-deep fry ng ating cream dory. Kung mapapansin nyo nga itong cream dory natin, hindi na tayo nag-add pa ng salt dito dahil medyo may lasa na to. Bago natin to prituhin, i-coat muna natin sa dry ingredients. Next naman dito sa ating wet ingredients. Coat lang natin ng maigi para pantay yung pagka-crispy nito at ilagay na natin yan dito sa ating kawali. Prituhin lang natin to hanggang sa maging golden brown na or ganyan na yung kulay nitong ating cream dory. Sobrang crispy na yan at talaga namang napakasarap. Lagay lang natin to sa strainer para matulo pa yung mga mantika na natira dito. Pagkatapos naman natin maprito lahat ng cream dory, sunod naman natin na piprituhin dito itong mga patatas. Para naman sa ating napakasarap na sausawan, gagamit tayo dito nitong pickles. Inubos ko na yung pickles para hindi kami mabitin sa sausawan. Naglagay na rin ako dito ng Japanese mayo. Kapag wala kang Japanese mayo, pwede na yung regular lang. Maglalagay rin tayo ng mustard. Kung hindi mo bet yung lasa nito, pwede mong i-skip. Pigaan din natin yan ng kalahating lemon. Mag-add rin tayo ng kaunting paminta pagkatapos haluin lang natin to ng maigi. At ayan, meron na kaagad tayo napakasarap na dipping sauce na pwede mo nga rin to ilagay sa burger.
Ito na ang ating crispy cream dory and fries. Homemade natin yan. Tapos meron tayong sausawan dito na pickles. Ayun, ang laki oh. Sausawan natin dito. Wow. Grabe. Sobrang the best. Oh my gosh. Ako.
Oh, may tissue kami. Grabe, sobrang sarap! Grabe. So, meron tayong fries. Sasa din natin dito. Grabe. Sobrang sarap.